Hello mga karuba, syempre tulungan tayo. Ito gagawin natin. Ako naman ang in charge mga karuba sa paglilinis nitong leather natin. Kailangan gamitan natin ng wipes. Tingnan nyo, kahit puti siya, meron pa rin siyang mga konting visible na mga, mga uh, dumi. So kailangan ayusin natin para ma-recondition itong leather natin. Ayan, nakita nyo yan, linya na yan karuba. O, tingnan nyo. May nagkape siguro dito biglang na, yan, merong, yan, wala na, natanggal na. Dun sa baba, meron pa, oh. Yan, gawin natin mga karuba. So, itong wipes na to, hindi lang nila nililinis. It doesn't only clean the leather, it also reconditions it. I aayusin niya kasi imo-moisturize niya itong leather. So, babalik yung yung pagiging shiny niya. Kasi nga, yan, yan, ganyan i-recondition mga karuba. Parang mukha ng tao, i-recondition mo, imo-moisturize mo para mas healthier ang ating skin, di ba? So, uh, that is how it works as well. Tapos, hindi lang yun, poprotektahan pa niya yung leather. So, kailangan bigyan natin ng pansin ito para hindi madaling masira itong leather natin mga karuba. Yan, parang bago na ulit. So, dito muna sa mga visible na parts ang unahin natin mga karuba. At tingnan nyo yan, oh. Ayan, oh. Diba meron yan? Tapos, after na pahidan mo, yan, mawawala na. Meron pa dyan. Yan, oh. Tingnan mo. Ganyan talaga mga karuba. Mm. Good. Recline naman natin ngayon ito karuba para mabilis nating anuhin. Ayan. Recline natin para mabilis natin linisin. At makita natin kung, at kung meron dumi dito sa may upuan. Ngayon, tingnan nyo mga karuba, you know, oh, how it revitalizes and restores the leather. Ayan. Makikita mo yung kintab, kumikintab na siya. Kasi nga, na-moisturize na siya. Ayan. Oh, meron talaga makikita mo, meron pa rin. Kahit sabihin mo na napakalinis ng tingnan itong leather, no? Kita na ang difference mga karuba, oh. Yan. Kakaiba ng kintab. Ayan. Balik na natin itong mga Pillows bago pumunta rito si Commander. Na, ready ng upuan ulit. Ayan. Okay na. Yan, there's no place like home for the holidays. And holly jolly, merry. Tapos na mga karuba. Ayan, ready na naman nating upuan. Okay, tapos na. Believe in the magic of Christmas. Yan, ready na talaga ulit. Malinis na naman mga karuba. Oh. Accomplished na tayo ngayon, oh.